Magandang umaga aming mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Naway ang kapayapaan ng aming Panginoong Hesukristo at ang pagmamahal ng aming Inang Maria ng walang hanggang saklolo ay sumainyo sa lahat ngayong linggo, ika-tres ng Agosto twenty twenty-five. Sa umaga na ito, tayo ay nagsasama-sama upang simulan ng aming araw na may debosyon at kapayapaan sa puso sa ilalim ng banal na panalangin na magdadala sa amin ng malalim na pag-uugnayan sa aming Panginoong Diyos. Salamat, Panginoong Diyos, sa bagong umaga na ito na inyong ipinagkakaloob sa amin na may walang hanggang pagmamahal. Salamat sa buhay na patuloy ninyong binibigay, sa hangin na aming nilalanghap na puno ng inyong biyaya, sa pamilyang kasama namin sa bahay na nagsisilbing instrumento ng inyong pagmamahal, at sa pagkakaing nasa aming mesa na nagpapakita ng inyong providensya. Salamat sa lakas na inyong binibigay upang harapin ang mga hamon ng buhay, sa pananampalataya na patuloy ninyong pinapalalim sa aming mga puso at sa pag-asa na hindi ninyo kailanman iniiwan sa amin kahit sa pinakamadilim na mga sandali ng aming paglalakbay. Panginoon, sa umaga na ito may kakaibang kapayapaan ang dumarating sa aming mga puso. Alam namin na kayo ay gumagawa ng mga himala sa mga taong nagtitiwala sa inyo. Kaya ngayon, dadalhin namin sa inyong mga kamay ang lahat ng aming mga alalahanin, mga takot at mga pangarap na nais naming makamit sa tulong ninyo. Mga minamahal na kapatid, isulat ninyo sa mga komento, "Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon." Kung kayo ay naniniwala na may magandang balak ang Diyos para sa inyong buhay. Panginoon, kayo ay nakakaalam sa mga disyerto na aming tinatahak ngayon. Kayo ay nakakakita sa mga sugat na hindi pa gumagaling sa aming mga puso. Ang mga problema sa trabaho na tila walang solusyon, ang mga alalahanin sa pamilya na bumibigat sa aming dibdib, ang mga utang na hindi namin alam kung paano babayaran, ang mga sakit na hindi gumagaling kahit ilang buwan ng ginagamot, ang mga relasyon na nagiging komplikado at nagiging sanhi ng aming pagkabalisa. Lahat ng ito ay aming inihahandog sa inyong mga kamay na puno ng kapangyarihan at kabutihan. Kahit na nakangiti kami sa labas, kapag nakakasalamuha namin ang ibang tao, alam ninyo na sa loob ay durug-durug ang aming damdamin. Alam ninyo ang mga gabing hindi kami makatulog dahil sa dami ng iniisip, ang mga umaga na ayaw naming bumangon dahil mabigat ang damdamin, ang mga sandaling nawawala ang aming tiwala sa sarili at sa kinabukasan na inyong inihanda para sa amin. Isinusuko namin sa inyo ang aming mga takot at pagkabalisa na parang mga alon na walang tigil na tumatama sa aming kaluluwa. Yung mga oras na natatakot kami sa kinabukasan, yung mga panahong nag-iisip kami kung may pag-asa pa ba, yung mga momentong parang napapagod na kami sa paulit-ulit na problema. Panginoon, tanggapin ninyo ang lahat ng aming mga dalita at gawing ito ninyong instrumento upang mas mapalapit kami sa inyong puso. Mga kapatid, kung naniniwala kayo na ang Panginoon ay naghahanda ng pinakamaganda para sa inyong buhay, isulat ninyo, "Nagtitiwala ako." Isinusuko rin namin sa inyo ang aming mga kahinaan sa pananampalataya. Yung mga sandaling nagdududa kami sa inyong mga plano, yung mga panahong parang hindi ninyo kami naririnig sa aming mga panalangin, yung mga momentong nagtatanong kami kung bakit kailangan naming magdusa ng ganito katagal. Patawarin ninyo kami, Panginoon, sa aming mga pagdududa at palakasin ninyo ang aming sampalataya, tulad ng ginawa ninyo kay Abraham na nagtiwala sa inyo kahit hindi niya nakikita ang kalabasan. Tulungan ninyo kaming makita na kahit sa gitna ng pagsubok, kayo ay laging nasa aming tabi. Gaya ng sinabi ninyo sa inyong salita, hindi kita iiwan ni pababayaan. Ang pangakong ito ay aming kinakakahan ngayong umaga at ginagawa naming sandigan sa mga araw na darating. Ang mga karamdaman sa aming katawan, Panginoon, ang mga sakit na matagal nang sumasama sa amin tulad ng rayuma, diabetes, high blood, ang mga sintomas na nagiging sanhi ng aming pag-aalala tulad ng pananakit ng dibdib, pagkatulong ng pakiramdam, ang mga pagod na hindi mawala kahit magpahinga dahil sa sobrang stress sa trabaho at sa buhay. Inyong gumaling, Panginoon, ipadala ninyo ang inyong kapangyarihang makakagamot sa bawat parte ng aming katawan na may sakit. Alam namin na kayo ang Diyos na gumagaling. Marami na ninyong napagaling sa nakaraan. Ang mga bulag ay nakakakita, ang mga pilay ay nakakalakad, ang mga may ketong ay nalilinis. Ngayon, hinihiling namin ang parehong milagro sa aming mga buhay. Sa mga kalungkutan namin, Panginoon, maging ninyo ang aming kapalit sa pag-iyak. Sa mga takot namin, maging ninyo ang aming kalasag na magpoprotekta sa amin.
Sa mga pagkakamalian namin, maging ninyo ang aming kapatawaran na magbibigay ng bagong simula. Sa mga kawalan namin, maging ninyo ang aming kasaganaan na sobra-sobra pa sa aming inaasahan. Halina, Espiritu Santo, at samahan ninyo kami sa araw na ito. Hipuin ninyo ang aming mga puso ng inyong kaaliwan na mas matibay pa sa anumang problema. Bigyan ninyo kami ng liwanag upang makita namin ang tamang daan na dapat naming tahakin kahit na sa ngayon ay parang malabo pa ang lahat. Palayain ninyo kami sa mga takot na pumipigil sa amin na magpatuloy sa aming mga pangarap at mga plano. Uh, tahimikan ninyo ang mga ingay sa aming isipan, ang mga boses ng pagdududa, ng takot, ng kalungkutan, at palitan ninyo ito ng inyong tinig na nagsasabing, "Huwag matakot, kasama mo ako." Bigyan ninyo kami ng kapayapaan na lampas sa aming pag-unawa, ang uri ng kapayapaang hindi maaagaw ng anumang kalagayan o problema. Espiritu Santo, gabayan ninyo ang aming mga desisyon ngayong araw. Sa bawat salitang aming sasabihin sa aming pamilya, sa mga kaibigan, sa mga katrabaho, naway ikayo ang siyang maggabay sa amin upang maging blessing kami sa kanila. Sa bawat gawang aming gagawin sa trabaho, sa bahay, sa komunidad, naway ito ay magdulot ng kaluwalhatian sa inyong pangalan. Sa bawat taong aming makakasalamuha ngayong araw, sa driver ng jeep, sa tindero sa palengke, sa guard sa opisina, sa kasambahay sa bahay, gawin ninyo kaming mga instrumento ng inyong pagmamahal. Turuan ninyo kaming maging mabait, mapagbigay at mapagmahal sa lahat ng tao na aming makakasama. Mga kapatid, kung naniniwala kayo na ang Espiritu Santo ay gumagabay sa inyong buhay, isulat ninyo, "Gabay mo ako, Espiritu Santo." Inang Maria ng walang hanggang saklolo, takpan ninyo kami ng inyong kumot ngayong umaga. Kayo na nakitid sa mga paa ng krus at nakita ang pagdurusa ng inyong anak, aliwin ninyo ang mga dumudurog ngayon sa kalungkutan. Kayo na ina ng lahat ng mga Kristiyano, yakapin ninyo ang mga walang may pag-aaruga sa mundong ito. Kayo na reyna ng kapayapaan, dalhin ninyo ang katahimikan sa mga pamilyang nag-aaway at hindi magkaintindihan. Inang Maria, kayo na naging instrumento ng kaligtasan ng sangkatauhan, ipagpasya ninyo ang aming mga imposibleng kaso. Yung mga problema na sa paningin ng tao ay walang solusyon, sa inyong mga kamay at sa inyong panalangin kay Jesus ay nagiging posible. Yung mga sakit na walang gamot sa paningin ng medisina, sa inyong intercession ay nagkakaroon ng pag-asa para sa pagkakagaling. Yung mga relasyon na tila naputol na, Ang mag-asawang hindi na magkausap, ang magulang at anak na nag-away, ang mga kapatid na nagkakaselosan, ang mga kaibigan na nag-misunderstanding, sa inyong paggabay ay muling nagiging buo. Turuan ninyo sila ng forgiveness, ng understanding, at ng unconditional love. Ipakita ninyo sa amin si Jesus, inyong anak na siyang sagot sa lahat ng aming problema. Turuan ninyo kaming maging masunurin sa kalooban ng Ama, tulad ninyo na nagsabi ng gawin sa akin ayon sa inyong salita. Turuan ninyo kaming maging matatag sa gitna ng pagsubok tulad ng inyong ginawa sa paanan ng krus, na hindi kayo tumakas kahit masakit na makita ang inyong anak na nagdurusa. Turuan ninyo kaming magmahal na walang hinihintay na kapalit tulad ng inyong pagmamahal sa sangkatauhan na walang pagpili, mayaman man o mahirap, maganda o hindi, mabait o masama. Mga minamahal na kapatid, kung kayo ay nakakaramdam ng presensya ng Inang Maria sa inyong buhay ngayon, isulat ninyo, "Salamat Inang Maria sa walang hanggang paggabay." Sa mga nag-iisang tao riyan na nakakarinig sa amin ngayon, mga widow na naiwan na mag-isa, mga senior citizen na malayo sa mga anak, mga O F W na malayo sa pamilya, alam ninyo na hindi kayo mag-isa. Ang Panginoon ay kasama ninyo sa bawat hakbang. Ang Inang Maria ay gumagabay sa inyo sa bawat desisyon. Ang mga anghel ay nagbabantay sa inyo sa bawat gabi. Ang mga santo ay nanalangin para sa inyo sa bawat oras. Huwag kayong matakot sa bukas dahil hawak ng Panginoon ang inyong kinabukasan. Huwag kayong mag-alala sa kung paano kayo bubuhay bukas dahil ang Diyos na nagpapakain sa mga ibon sa langit ay hindi kayo pababayaan. Huwag kayong mawalan ng pag-asa dahil ang Diyos na gumawa ng mga himala noong unang panahon ay gagawa rin ng milagro sa inyong buhay. Sa mga may problemang pinansyal, sa mga nawalan ng trabaho, sa mga may utang na malaki, sa mga hindi makabayad ng renta o ng mortgage, sa mga estudyanteng hindi makapag-aral dahil walang pang-tuition, naniniwala kami na ang Panginoon ay magbubukas ng mga pintuan ng pagkakataon para sa inyo. Maaring hindi pa ngayon makikita, but magtiwala kayo na dadating din ang panahon na masasabi ninyo na, "Salamat Panginoon sa provision na hindi ko inaasahan." Sa mga may karamdaman, ang mga may cancer, heart disease, kidney problem, diabetes, high blood, depression, anxiety, naniniwala kami na ang kamay ng Panginoon ay gagumaling sa inyo. Marahil hindi instantly, marahil may proseso, pero naniniwala kami na ang Diyos na gumawa sa inyo ay meron ding kapangyarihang gumaling sa inyo.
Sa mga nagluluksa sa pagkamatay ng mahal sa buhay, mga asawa, mga anak, mga magulang, mga kapatid, mga kaibigan, naniniwala kami na ang Diyos ay magbibigay ng kaaliwan na higit sa inyong inaasahan. Ang sakit sa puso ay hindi agad-agad mawawala, pero ang Panginoon ay magbibigay ng strength na makakayanan ninyo araw-araw. Sa mga estudyanteng may pagsusulit ngayong linggo, sa mga may thesis defense, sa mga may board exam, naway ang Espiritu Santo ay magbigay sa inyo ng karunungan at katatagan. Sa mga magulang na nag-aalala sa kinabukasan ng kanilang mga anak, naway ang Panginoon ay magbigay sa inyo ng kapayapaan na ang lahat ay magiging maayos dahil hawak ninyo ang pinakamabuting Father sa universe. Mga kapatid, isulat ninyo kung naniniwala kayo, ang Panginoon ang aking liwanag at kaligtasan. Ngayon mga kapatid, samahan ninyo kami sa panalanging itinuro sa amin ng aming Panginoong Hesukristo, ang panalangin na sumasaklaw sa lahat ng aming pangangailangan. Ama namin na nasa langit, isambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa gaya ng langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga kasalanan gaya ng pagpapatawad namin sa mga nakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa masama. Amen. At ngayon, humingi tayo ng paggabay at proteksyon mula sa aming Inang Maria, na laging handang makinig sa aming mga kahilingan. Aba, Ginang Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo. Pinagpala ka sa mga kababaihan, at pinagpala naman ang bunga ng inyong bahay bata na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami na mga makasalanan, ngayon at kung kami ay mamamatay. Amen. At upang bigyan natin ng karangalan ng Santisimang Trinidad na siyang pinagmumulan ng lahat ng biyaya, luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, gaya ng una, ngayon at magpakailanman. Amen. Mga minamahal na kapatid, bago tayo tapusin ang aming panalangin, nais namin kayong anyayahan na mag-isip ng mga bagay na dapat ninyong pasalamatan ngayong araw. Maaring simpleng bagay lang yan pero importante sa inyong buhay. Ang init ng sikat ng araw sa inyong mukha na nagbibigay ng vitamin D. Ang lasa ng kape sa umaga na nagbibigay ng energy. Ang tulog na nakamit ninyo kagabi na nagpahinga sa inyong katawan.
Ang text message mula sa isang kaibigan na nagpapaalala na may nag-iisip sa inyo, ang ngiti ng inyong anak na nagbibigay ng saya sa inyong puso, o ang yakap ng inyong asawa na nagbibigay ng security. Salamat, Panginoon, sa lahat ng munting milagro na ginagawa ninyo sa aming buhay araw-araw. Salamat sa mga taong ginagamit ninyo upang magdala ng liwanag sa aming mga araw, ang helpful na kapitbahay, ang kind na driver, ang patient na teacher, ang caring na boss. Salamat sa mga pagkakataong ginagawa ninyong daan ang mga sagabal upang mas mapalapit kami sa inyo at matuto ng mga valuable lessons. Hinihiling din namin, Panginoon, na gabayan ninyo ang aming mga mahal sa buhay na hindi kasama dito ngayon. Ang aming mga anak na nasa malayong lugar para sa trabaho o pag-aaral. Ang aming mga magulang na tumatanda na at nangangailangan ng mas malapit na pag-aaruga. Ang aming mga kaibigan na dumaraan sa mahirap na panahon at hindi alam kung saan kumuha ng lakas. Ang aming mga kapitbahay na nangangailangan ng tulong pero nahihiyang humingi. Bigyan ninyo ng kapayapaan ang mga pamilyang nag-aaway dahil sa pera, sa mga desisyon, sa mga misunderstanding na sana ay maayos na lang kung magkakausap ng masinsinan. Pagalingin ninyo ang mga may sakit na walang pera panggamot o ospital. Aliwin ninyo ang mga nalulungkot dahil sa mga problema na tila walang katapusan. Gabayan ninyo ang mga naliligaw sa landas ng buhay at naghahanap ng meaning at purpose. Protektahan ninyo ang mga nasa panganib, ang mga natatakot sa mga masasamang loob, ang mga bata na nag-iisa sa bahay, ang mga matatanda na mahina na ang katawan. Bigyan ninyo ng trabaho ang mga walang hanap buhay na naghihintay ng pagkakataon na magsilbi sa kapwa. Sa mga lider ng aming bansa, mula sa presidente hanggang sa pinakamababang opisyal sa barangay, bigyan ninyo ng karunungan upang manguna ng may katarungan at maging tunay na lingkod bayan. Sa mga guro na nagtuturo sa aming mga anak, bigyan ninyo ng pasensya at pagmamahal sa mga bata na minsan ay makulit at mahirap turuan. Sa mga doktor at nurse na naglilingkod sa mga ospital, bigyan ninyo ng lakas upang patuloy na maglingkod sa mga may sakit kahit pagod na pagod na rin sila. Sa mga pulis at militar na nagbabantay sa aming kaligtasan, bigyan ninyo ng katatagan upang protektahan ang mga inosente at huwag gumawa ng mali.
Mga kapatid, isulat ninyo sa comments kung kayo ay naniniwala, ang Panginoon ang aking pastor, walang magiging kulang sa akin. Panginoon, habang kami ay nagsisimula ng bagong linggo, gabayan ninyo ang bawat hakbang na aming gagawin. Sa Lunes na magsisimula ng trabaho o klase, sa Martes na may mga meeting or appointment, sa Miyerkules na gitna ng linggo at minsan nakakapagod na, sa Huwebes na malapit na sa weekend pero marami pang dapat gawin, sa Biyernes na pagtatapos ng work week, at sa Sabado na pahinga at family time. Naway kayo ang siyang magiging sentro ng aming mga gawain. Sa bawat desisyon na aming gagawin, malaki man o maliit, importante man o hindi gaanong importante, naway kayo ang una naming tatanungin. Sa bawat problema na aming haharapin, sa trabaho, sa bahay, sa school, sa business, naway kayo ang una naming lalapitan bago kami magpanik o magworry. Turuan ninyo kaming maging mapagkumbaba sa tagumpay na inyong ipinagkakaloob, matibay sa pagsubok na inyong pinapahintulot para sa aming character development at mapagpatawad sa mga nakakagalit sa amin na maaring hindi nila sadya ang ginagawa nila. Gawin ninyo kaming mga instrumento ng inyong kapayapaan sa mundong puno ng gulo, mga dala ng inyong pagmamahal sa mundo na puno ng galit at hatred, at mga tagadala ng inyong pag-asa sa mundo na puno ng pagkawalang pag-asa. Salamat, Panginoong Jesus, sa sacrificial love ninyo sa krus na nagbigay sa amin ng eternal life. Salamat sa pagkamatay ninyo para sa aming mga kasalanan na naging bridge between us and God the Father. Salamat sa pagkabuhay ninyo na nagbigay sa amin ng assurance na may buhay pagkatapos ng kamatayan. Salamat sa Santisimong Eucharistia na patuloy ninyong ibinabahagi sa amin tuwing misa bilang spiritual food. Salamat, Espiritu Santo, sa inyong mga regalo na ginagamit ninyo para sa aming spiritual growth. Ang karunungan na tumutulong sa aming mga desisyon, pag-unawa na nagbibigay ng clarity sa mga confusing situations, gabay na nagtuturo kung ano ang tama at mali, lakas na nagbibigay ng courage sa mga challenging times, kaalaman na nagbubukas ng aming isip sa mga bagong learnings, takot sa Diyos na nagtuturo ng respeto at paggalang, at debosyon na nagpapalalim ng aming relationship sa Diyos. Patuloy ninyong gamitin ang mga ito upang mas mapaging mabuting mga Kristiyano na handang magsilbi sa kapwa at magbahagi ng good news ng salvation.
Salamat, Inang Maria, sa inyong oo sa Angel Gabriel na nagresulta sa pagkakataho ng aming tagapagligtas. Salamat sa inyong paggabay na walang sawang ginagawa ninyo para sa aming lahat ng mga anak ninyo. Salamat sa inyong pakikinig sa aming mga panalangin at sa inyong pag-intercede para sa amin kay Jesus na inyong anak. Mga kapatid, bago natin tapusin, alalahanin natin na ang panalangin ay hindi natatapos dito sa video na ito. Dalhin natin ang presensya ng Panginoon sa lahat ng aming gagawin ngayong araw. Sa aming trabaho, maging ito office work, construction, business, teaching, gawin natin ito na parang offering sa Panginoon, sa aming pag-aaral, sa aming pakikipag-usap sa ibang tao, sa aming pagmamaneho sa kalsada, sa aming paglilinis ng bahay, sa aming pagluluto para sa pamilya, sa lahat ng aming gawain. Gawin natin ang bawat sandali ay panalangin. Ang bawat ngiti na aming ibibigay sa nakakasalamuha natin, ang bawat tulong na aming gagawin sa nangangailangan, ang bawat salitang magagaan na aming sasabihin sa malungkot, ang bawat pagbibigay sa pulubi o sa nag-aabot sa daan, lahat ay maging paraan upang ipakita natin ang pagmamahal ng Panginoon sa iba. Huwag nating kalimutan na tayo ay mga anak ng Diyos. Tayo ay pinili, minamahal at binendisyunan. Hindi tayo aksidente sa mundo na ito. May layunin tayo, may misyon tayo, may dahilan kung bakit tayo nabuhay sa panahong ito, sa lugar na ito, sa pamilyang ito. Mga minamahal na kapatid sa pananampalataya, isulat ninyo sa mga komento ang inyong testimony ng pananampalataya. Isulat ninyo, nagtitiwala ako sa Panginoon sa lahat ng oras. Magbahagi kayo ng inyong mga karanasan kung paano kayo tinulungan ng Panginoon sa mga sagot sa prayer, sa mga milagrong naranasan, sa mga blessings na hindi ninyo inaasahan. Ang inyong testimonies ay magiging inspirasyon sa iba na naghihintay din ng sagot sa kanilang mga panalangin. Sana po ay nakaramdam kayo ng presensya ng Panginoon sa buong panalangin natin ngayong umaga. Sana po ay nakakuha kayo ng kapayapaan na kailangan ninyo para sa linggong ito na paparating. Sana po ay naramdaman ninyo ang pagmamahal ng Ama na walang hangganan para sa inyo at sa inyong mga pamilya. Ngayon, mga kapatid, habang tayo ay nagtatapos ng aming panalangin, dalhin natin ang bendisyon ng Panginoon sa aming mga tahanan na maging sanctuary ng peace at love, sa aming mga workplace na maging lugar ng productivity at harmony, sa aming mga paaralan na maging place of learning at growth, sa lahat ng mga lugar na aming pupuntahan ngayong linggo.
Naway pagpalain kayo ng Panginoong Diyos at ng inyong mga pamilya, ngayon at magpakailanman. Naway protektahan kayo ng mga anghel sa bawat lakad ninyo. Naway gabayan kayo ng Espiritu Santo sa lahat ng inyong mga desisyon. Naway samahan kayo ng Inang Maria sa buong journey ninyo sa buhay. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesukristo na lumampas sa lahat ng pag-unawa, ang pagmamahal ng Ama na walang kondisyon, at ang komunyon ng Espiritu Santo na nagbubuklod sa amin sa Diyos ay sumainyo lahat, ngayon at magpakailanman. Amen. Magandang umaga sa lahat at God bless sa inyong linggo at sa buong linggong darating.